Tingnan natin yung ginawang shower at yung, yung linya sa bilyaran. Binago rin yung linya sa bilyaran. Shower. Sa, yung shower tsaka gripo. Ah. Uh-huh. Pasensya na, ano to, madumi pa eh. Pero mamaya dito ako maliligo. Lilinisin ko. You know? Uy. Hmm. Okay. You know? Mga sobrang tubo. Pwede. Oh, diba? Ang lakas. You know? Ayan, no? Tingnan natin yung kung bumaba na tubig sa likod, sa ilog. Ah, bumaba na. Ayun, oh. Bumaba kanina na ano eh, lagpas dun sa ano, dun sa isang hollow blocks na yan. Ayun. Rumaraga sana ang tubig. Okay. Uh, next. Overhead tank naman susunod. Uh, walang kasi uh, tinapos na tong mga na. Ano, overhead tank na lang. Tapos na. Overhead tank na lang. Ano, overhead tank na lang. Kakabit na lang yun. Tsaka dito.
Ito wala pang linya kasi kung nagkulang sarado. Ito meron na. Oh, lakas oh. Hmm. Ah. Ayun, galing sa taas ang ano, linya. Pinatay na tong mga tong luma. Wala na. Alisin na yung luma. Ayun yung isa kabila. Okay. Truly. Shh!